Ayun mga idol, sa sobrang pagod natin ng pagtutulak, ay talagang nakainom tayo ng tubig. Kakalos ang ating baso eh. Kabigat itulak. Ay, sa awa ng Diyos, nakarating na tayo dito sa gawaan. Kaso lang mga idol, ay medyo may kamahalan pala talaga ang gulong. Kasi ang presyo ng gulong ay 2.8 mga idol eh, hindi makabawas. 2.8 ang ating mapapalitan. Hulihan lang muna. Hindi natin kaya ng sabay sa sobrang taas. Ay, lapat na lapat ay nang makasabog mga idol. Ay, talagang, oh, kahit papalitan na natin ng bago. Yan nga lang, hindi talagang masakit sa bulsa, idol. Inuumpisa na ni Kuya ang pagkakalag sa ating sibait.
23.
Ano yan?
23.
Ang tigas pala nito.
Ano yan? European grip to. Gamit ko po to sa Aerox ko.
European grip.
Hindi ko lang dala ng Aerox eh. Ano, kapit din ito. Para siyang ano.
Ito, mga idol, ang inirito ni Bossing sa atin na gulong.
Oh, ano to, parang gamit ito. Marami pa akong gumagamit ng mga nag-endurance.
Ito daw gulong na ito mga idol ay gamitin ng mga pogi.
Europe grip.
Kaya itong nirito sa akin ni Bossing. <laughs> Madami pala mga idol na tinatanggal pagka NMAX ang papalitan ng gulong. Matrabaho din pala. Hindi gaya ng regular na gulong lang. Oo. Oh.
Bitaw, bitaw. Bitaw, sir. Bitaw, bitaw.
Bitaw.
Din. Bitaw, bitaw, bitaw.